Canlas!
Magandang umaga, mga kababayan! Ang tao, ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Tulad po ninyo, tulad ng bawat tao dito, isa rin po akong mamamayan ng bansang Pilipinas. Sino dito ang first time mag-rally? Ah, madami, madami. Sino dito ang nagbabayad ng buwis? Ah, halos lahat. Congrats, congrats sa inyo. Sino dito ang may-ari ng mga luxury cars? Wala? Wala ba? O nakakapag-travel sa iba't ibang bansa linggo-linggo? Meron ba dito? Sinong may mansyon dito? Naku, bakit sila meron? Diba? Lahat tayo kumakayod, nagtatrabaho ng disente, halos magbuwis buhay para makapagbayad lang ng buwis. Tapos lahat ng pinaghihirapan natin, ano nangyayari? Binubulsa lang. Mga senador na kasangkot sa kickback, mga D P W H officials na sinusugal sa casino ang pera ng bayan, mga politiko, kontratista, at nepo babies na nagyayabang ng mga mamahaling bag, mamahaling relo, ng kani-kanilang mga mansyon, laging nagbabakasyon. Samantalang ang karaniwang Pinoy, ano nangyayari? Naiiwang nagdurusa sa baha at kawalan ng hanap buhay. Papayag ba tayo doon? Tama na! Sobra na! Ikulong na! Lahat ng kasangkot dapat managot. Niloloko lang nila tayo, mga sinungaling sila. Ang gagaling pa umarte, mga best actor, hindi po ba? Kung ibalik nyo na lang kaya ang pera ng taong bayan, tama? Masaya ako makakita ng maraming kabataan dito po ngayon. At marami pang mga mas nakakatanda na patuloy lang lumalaban kahit medyo paulit-ulit na lang dito sa bansa natin. Pero paulit-ulit din nating napatunayan na kaya nating talunin ang kasakiman ng mga nakaupo, ng lahat ng abusado. Nagawa na natin yan nung EDSA, Martial Law, EDSA one, EDSA two, nagawa na natin yan. Karapatan natin ang maningil.